Ayan po. Magandang umaga mga mare. Meron akong pakita sa inyo. Yung aming pininturahan. Sandali lang. Dali lang mga mare, papakita ko lang sa inyo kasi ito. Ayan ah. Ayan. Tinabunan namin kasi ngayon tag ay habag, amihan na. Kaya ayan, tingnan ginawa para hindi kami masyadong mahanginan at yung pag lumakas yung alon, hindi masyadong makapasok dito. Ayan. Ayan po. Tapos sinamnan namin ng niyog. Oh. Sinamnan niya ni Mister ng niyog. Ayan, maganda ah. Ito, tingnan mo barong-barong. <laughs> Tapos para hindi masyadong mahangin. Tapos dito sa harap, ayan siya. Marami siyang niyog. Ayan, marami siyang niyog. Tapos ito kasi ay, oh, ito ay protection sa hangin. Ayan, at sa tubig na rin. Diba? Ganda niya, diba? Ganda siya, Mare. Ito, ang laki nito, oh. Lumalaki ito. Maganda to pa siya sa dagat. Ganda, ayan, oh. Hmm. Ayan, oh. Ayan. Ayan siya. Ayan siya, mga mare. Protection namin yan. Kasi tingnan niyo doon, oh. Tingnan niyo doon, mga mare. Ayan, ang mahangin. Tapos yung ibang mga ano na hindi sa hangin, kaya na nga namamatay na yung ibang dahon, nalalagas. Ano, nalalagas na yung talisay. Pero babalik naman yan pagka wala ng amihan. Ang daming bunga yung nyog namin, no? Kaya kanina merong gusto nang kumuha, bibilhin na yung mga bunga. Ayan, oh. Ay, pakita ko inyo. Ang daming nyog. Diba? Tsaka yung doon din. Doon, puro nyog yan. Yan. Doon. Aakyatin yan mamaya. Ibenta na yan. Uubusin. Ay, gustong gusto ko talaga ito. Kasi pang protection to sa hangin pag tag-ulan. Ay, pag tag ganitong mahangin. Pag tag-amihan, hindi kami masyadong napapatayo. Tapos, merong lambat yung kapatid ko. Libre na naman ang ulam. Kasi maglalambat sila mamaya. Ayan na. Ayan. Lambat yung kapatid ko. Yan po, oh, ayan. Mamaya yan kasi. O, diba ang ganda? Hmm. Yan ang buhay dito sa aming probinsya. Tapos yung mga halaman ko kaya nandito ito.
Kaya nandiyan yan kasi ta- tinatago ko sa hangin. Dami ko labahan. Buhay na siya. Diba? Dito tayo sa likod. Ano yun? Nyog, ang daming bunga. Mga o, dito sa likod naman. Ah, la, la, la. Ah, ah. Puno. Ito yung dangkalan. Endangered species ito. Ayan siya ito. Ay, hanggang dito na lang yung aking video. Ano ba? Bye! Salamat sa panonood.